Hi guys! So yun na nga, first date with the family or with Mama and Papa this 2025. Yun na, nagsimba muna kami dyan bago kami pumunta ng SM. Kasi senior silang dalawa, so maraming discounted o mga privileges ang matatanggap dahil nga sa senior citizen sila. So this day ay Monday. So ang Monday ay libreng sinihan para sa mga senior citizens. So sumama na ako, hindi nga lang ako libre dahil ako mismo ang magbabayad ng ticket ko. So ang libre lang dyan is si Mama at si Papa. So nandyan ako kasama nila para makipag-date at saka kahit papano mapakain ko naman sila habang tapos manood ng sine. Ayan na nga, yan na yung mga ticket namin guys. At ang papanoorin namin dyan ay ang Green Bones. Ganito pala yung mga mall kapag Monday at saka Tuesday, sobrang dami ng senior citizens. So nasa loob na kami ng sinihan na yan, mag-start pa lang ang Green Bones. So yun na nga, ang pinili kasi ni Mama ay Green Bones kahit ayaw ni Papa, pero okay lang yan kahit papano ay nakakanood sila ng sine at nakakapag-relax, relax din. Yung time na yan ay natapos na namin ang sinihan, natapos na namin ang Green Bones. Medyo inantok ng konti si Papa dahil naman sa mga kwento ng Green Bones dahil ang gusto ni Papa is medyo action-action lang. Pero dahil gusto ni Mama yon kaya ayan, go kami. Napanood kahit paano maganda rin naman yung Green Bones guys. Yan, medyo hapon na kaya after namin manood ng sine, ayan, nagmerienda muna kami ng kape at saka ng waffles ni Mama at saka ni Papa. Tapos guys, ayan, binilhan ko na rin ng barena si Papa dahil wala nga daw siyang barena. Kaya ayan, binilhan ko siya ng bagong barena niya at magagamit niya kapag gusto niyang gamitin sa loob ng bahay. Maganda rin talaga na isama mo yung mga magulang mo sa halos lahat ng mga lakad mo, lalo na kapag relaxation pa yan kasi minsan lang naman sila mabubuhay at hindi mo naman sila makakasama habang ikaw ay nabubuhay. So habang kumpleto pa sila, iparamdam mo kung gaano mo sila kamahal at kung paano mo sila aalagaan. Kaya swerte ka kung kasama mo pa sila.